story story shout shout out asa mo ni asa pila yung isaw ro 20 asa pa no sino tag jess pa libre el el ramo lang guys oh oh tag kinsi yun ni guys Wala lang ani. na. Ang tinahin na circle, ni na. Pila yung to sino? To pila? Tag jis. Barato na kayo guys oh. Barato na lami kayo. Labi na tindi. Ang pano ka Cute kayo. Beautiful. No, pay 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 na shout out, shout out, shout out. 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 Shout mga <laughs> ibang ano oh, okay musa oh. musa ni osa ni e, mga yung kwan musa ni yung organization yung niya organization ay di walis women's hindi musa ni women's in date to sino in date to sino hindi to sino to sino kay wala pa sila pangalan guys so okay. <laughs> yeah, women's money. <mani. laughs> in date to sino nih ano niya sa morning ano sa may din po oh And, uh, Sensyon na. Sige, okay. mo dire, guys. Uh, Bernis, Sabado, Domingo, goodness, oh. Sabado Dika, balik, eh. Lami, man. Wow.